Pinakamaliit man na bayan sa probinsya ng Camarines Sur ang bayan ng Camaligan, hindi ito magpapahuli sa mga atraksyon ngayong Kapaskuhan. Halina at libutin natin ang bayan ng Camaligan.
Pinakamaliit man na bayan sa probinsya ng Camarines Sur, mayaman naman sa kasaysayan ang Camaligan dahil kilala ito bilang archaeological site dahil sa mga natagpuan ditong artifacts na ginamit noong five hundred hanggang six hundred A D. Ngayong Kapaskuhan, muling pinatunayan ng Camaligan na hindi sila magpapahuli sa pagandahan ng mga Christmas decoration. Isa na rito ang sikat na River Park na pinalamutian ng mga Christmas light at iba pang dekorasyon katulad ng mga bilen, parol, Christmas tree at ang napakalaking puso na pinalibutan din ng mga dekorasyon. Enjoy na enjoy naman ang mga bumibisita rito, lalo na't isa sa mga atraksyon pa sa lugar ang sikat na hanging bridge. Sinubukan ko ring maglakad dito at na-enjoy naman natin kahit na may konting kaba. Samantala, pagkakataon din ito para sa iilan na makapaghanap buhay dahil sa paligid ng River Park, hilera din ang mga nagbebenta ng pagkain. Alam nyo ba na sa Camaligan din matatagpuan ang isa sa pinakamatandang simbahan sa buong bansa, ang Saint Anthony of Padua Parish Church na sinimulan noong seventeen ninety-five at natapos noong eighteen fifty-seven. Kaya handa na rin ito para sa pagdaraos ng simbang gabi. Mga kasama, akala nyo ba tapos na? But wait! There's more! Dahil ang Camaligan River Park sikat rin sa kanilang floating restaurant para sa mga gustong ma-enjoy pa ang naturang lugar. Bukas ang River Park simula alas kwatro ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi na mayroon lamang twenty pesos na entrance fee.
Mula dito sa R M N D W N X Naga para sa R M N Paskong Pinoy, ito si Radyoman Kevin Alba, Tatak R M N!
Galing, galing.